Ang ginawa natin ngayon, pagkaraan ng ilang taon na ako'y naging Senate President, nagkaroon ng pandemic, COVID, at dalawang taon, halos dalawang taon, pumapasok pa rin ako araw-araw, physically present, kahit may pandemic. Hindi ko inalintana kung may kasakitan o kamatayan, sapagkat ginawa ko po ang trabaho na binigay ninyo sa akin. Araw-araw pumapasok ako. Bagamat yung iba namin kasama, siyempre, nasa internet or nasa screen, nasa iPad, lagi akong sinasamahan ni Senator Ping Lacson at Senator Francis Tolentino. Araw-araw din sila, dalawang taon pumapasok kasama ko. Kaya doon namin ginawa yung Bayanihan one, Bayanihan two para makalampas ang ating bansa sa COVID nineteen na siya naman nangyari. At lahat yan, eh pinagdasal lang namin. Di bali na kung magkakasakit, sabi ko, sapagkat ang Panginoon Diyos, siya'y napakabait para hindi tayo tulungan. Ang Panginoon Diyos napakarunong para siya'y magkamali. Kaya hindi siya magkakamali. Hindi ba? O ngayon, lagi ko lang iniisip, pagka hindi mo nakikita ang kamay ng Panginoon, hindi mo nakikita kung ano plano niya, magtiwala ka sa puso niya at kami nagtitiwala sa puso ng Panginoon Diyos. At dito sa Leyte, sa Tacloban at sa kabuuan ng Region eight, ang Alyansa ng Bagong Pilipinas ay handang tumulong sa inyong lahat. Maraming salamat. Mabuhay!